Alam nyo ba na hindi dapat January ipinagdiriwang ang bagong taon? Mga kaibigan, ang kalendaryong ginagamit ng karamihan sa mga bansa na Gregorian calendar ay nagmula sa ancient Roman paganism at ang buwan ng Enero o January ay nakabase sa Diyos na si Janus, ang Diyos ng simula at ng wakas. Sa mga lumang kultura at tradisyon maski hanggang ngayon, ilang mga bansa sa Middle East at Central Asia tulad ng Iran, Kazakhstan at Uzbekistan ay nagdiriwang ng bagong taon sa buwan ng Marso dahil ito raw ang simula ng spring equinox kung saan magsisimulang tumubo ng panibago ang mga halaman, pananim at nagiging masigla ang mga hayop. Kung titignan natin ay wala nga naman talaga sa ayos ang ating kalendaryo katulad na lamang ng September na ang ibig sabihin ay 7, ngunit ito ay ang pangsyam na buwan ng taon. October na galing sa Latin word na octo na ang ibig sabihin ay 8, ngunit ito ang ating pangsampung buwan ng taon. November na ang ibig sabihin ay 9, ngunit panglabing isang buwan ng taon. At December na ang ibig sabihin ay 10, ngunit ito ang panglabing dalawa at panghuling buwan ng taon. May mga teorya pa nga na ang totoong buwan daw na dapat ipagdiwang ang bagong taon ay April dahil dito magsisimula ang spring season kung saan tutubo muli ang mga bulaklak na isang palaisipan sa mga tao na baka ito ang dahilan kung bakit binansagan ang April 1 bilang April Fool's Day.